Yup, yeah! Hello, what's up mga karepax? Ayan, no? Honda Click. Kita nyo, puro kalawang, oh. So ito, refresh natin yung kanyang chassis. Tanggal kalawang, and then pintura, welding, kung ano mga weldingin. And then ito, maisasuggest ko sa inyo or may advice. Kasi di ba si Honda Click is yung battery niya, and then yung fuse box niya is nandito sa baba. So ito, kung makikita nyo, yung fuse box niya is nilagay na natin dito sa taas. Ayan, oh. Ang kinailangan lang na gamitin dito is yung ito, yung wire na apat na makakapal para yung main supply niya is umabot dito. And then yung ibang wiring is mahaba naman to. Wala na masyadong ginalaw dito. Dito lang siya pinwesto. So ayan, para sa mga Honda Click ninyo na madalas nababaha, na nasa baba yung kanyang fuse box, pwede nyong gayahin to. Ito, lilipat nyo dito sa taas. And then ito lang yung wire, habaan. Ito yung dating wire niya. At para nga maiwasan yung dito, pag nalubog yung kanyang fuse box, yung sa baba na to, maiwasan siyang malubog. Mag-umido, magka-corrosion. Di yan kasi ang madalas nagkakaproblema sa Honda Click. So, yun lang. Baka sakaling makatulong. At kung hindi naman ano, pwede nyo pong bisitahin yung aming shop dito sa Iba Hagonoy or Waze nyo na lang po, Renbert's Motorcycle Shop, para magawa natin ganito. So, yun lang. Maraming salamat. Opa!